Hello po mga kalaki, good afternoon po sa ating lahat. Ayan po, nandito po ulit tayo sa Baguio City at syempre po ngayon pong 2 p.m. ang ibibigay ko po sa inyo. Kung nakikita nyo, ayan no, mayroon doon biking area po yun. Ayan, dito lang po tayo uli sa Baguio City. Mga kalaki, 4 digit po ang ibibigay natin ngayong alas 2 po ng hapon. Kaya kunin mo na, baka sakaling ikaw na ang suswertehin ngayong araw na to. Singapore, 0923. China, 1877. Texas, 3136. Israel, 2837. Las Vegas, 4293. Alaska, 8133. Saudi, 2277. Japan, 8460. Italy, 7395. Germany, 2147. Korea, 8815. Greece, 2391. Canada, 8170. Mexico, 3136. Australia, 2128. New Zealand, 6653. India, 9198. Philippines, 2130. Thailand, 3115. Taiwan, 6039. Malaysia, 8798. Dubai, 1235. At Hong Kong, 1177. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers. Tayaan mo na yan ngayong 2 p.m. Mananalo tayo, claim it.